Yan mga idol. Isang magandang umaga sa tanghali pala sa atin lahat mga idol. Ngayon mga idol, saka tayo mag-umpisa sa ating munting video. Paki-like naman mga idol, share, and subscribe to my YouTube channel mga idol. Alan Byahero Vlog mga idol. Ngayon mga idol, nandito na tayo, dito tayo ngayon sa Santo Cristo, sa may corner ng Recto. Divisoria tayo mga idol. Yan ang kaganapan natin dito ngayon mga idol. Medyo may kalawakan pa yung traffic mga idol, pero dami-dami ng tao namimili mga idol. Yan, oh, kita nyo yan mga idol. Yan ang buhay dito sa Divisoria. Kabilaan yan mga idol, no? Dito. Yan. Yan mga idol, ito yung sitwasyon dito ngayon sa Divisoria. Magandang tanghali mga idol.